At dahil walang tigil pa rin nga ang buhos ng ulan ngayon, prepare ko muna yung mga binebenta ko na jampong. Kako nga ay tamang-tama ito sa mga ganitong uri ng panahon. Pumunta rin kami ng palaisdaan at inilipat namin yung tanim namin na mangga na nakalagay sa bangka. Dito na rin kami nagluto ng pananghalian na napakalaking kulapo. And after that nga ay nanood kami ng MPBL na ginanap dito sa aming bayan, kaya samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo, mga kuys? Today ngayong araw, sa ayaw nyo't hindi, isasama ko na naman kayo sa mga walang kwenta pero napakasayang trip. Maaga akong tinanghali ng gising at pagbangon ko nga ay medyo masama pa rin talaga ang panahon ngayon. Pagkatapos ko nga mag-almusal ay prepare ko na itong maliit na small business kong mga jampong. Kako nga ay perfect na perfect man din ito sa mga ganitong uri ng panahon, yung medyo maulan. Ay sigurado ako na anong sarap talaga humigop ng mainit na sabaw. And after that nga ay pumunta ako doon sa maliit naming munting palaisdaan. Napansin ko din na tumubo na pala yung mangga na itinanim ko sa bangka. Para mas lumaki pa siya at gumanda ang tubo ay lilipat na namin siya ng lugar. Baka kasi maabot siya dito ng tubig alat. Katulong ang aking tatay ay inilipat na namin ito sa mas mataas na parte ng lupa. Kung hindi nyo natatanong, mga kuys, ay napakasarap talaga ng mga manggang nakatanim sa palaisdaan. Siguro dahil medyo brackish water yung nasisipsip nila ng mga tubig. Natry ko na rin magtanim ng sitaw dito at talagang gumaganda siya. Pero yung mga ibang uri ng gulay ay hindi. Pagkatapos nun ay dito na rin kami nagluto ng pananghalian. At ang niluto namin ay itong napakalaking kulapo. Grabe, mga kuys, napakasarap nito at sweet and sour lang ang niluto natin dito. Sa inyong lugar ba, mga kuys, anong karaniwang luto nyo sa kulapo? Share nyo naman sa amin, malay nyo next time magawa din namin. At nung naluto na nga at dahil medyo magutom na rin ay pinagsalu-saluhan na namin. Kasama ko dyan yung isa sa Napadaan Lang channel na kapatid ko. At yung ibang mga kaibigan niya na nag-ayos ng maliit naming palaisdaan. Bali nagtapi lang sila dito at inayos yung mga sirang parte ng palaisdaan. Dahil sa medyo pagod sila ay kailangan ng napakasarap na ulam. Kaya ito ang naisipan naming i-food trip for today's video, itong napakalaking lapu-lapu. Pagka-uwi ko ay nabalitaan ko na dito daw sa lugar namin maglalaro ang MPBL. Kaya dali-dali ako napasugod sa pinakamalayong gymnasium dito sa amin. Unang first time na magaganap ito dito sa amin kaya hindi ko talaga pinalampas ang panonood. Pagkarating ko nga dito ay grabe, napakarami na palang tao. Bale ang naabutan ko pagkarating ko dito naglalaban ay Abra at Bulacan na. At ang kasunod na nga nun ay ang Mindoro Tamaraw versus Cavite Agimat. Kaya tara, samahan niyo muna akong manood sa mga simpleng kaganapan for today's video. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay, like and follow for next video. I love you all!